Ipinatawag ko kayong lahat dahil may gusto akong sabihin sa inyo na huwag kayong pupunta doon sa palayan. Okay, dahil may mga tanim na palay doon, so makakaperwisyo kayo. Kaya matutong makinig sa mga pinagsasabi ko, okay?
Magtatanim ako ng ube gamit itong sako na nakatambak lang sa bahay. Ayan.
O, tulungan niyo ako dito, oh, mag-ano ng mga ano, oh, maglinis ng lupa para magtanim tayo ng ube at may makain kayo na root crops. Yan oh, dami ugat. <laughs> Umakyat talaga. Bakit ba? Magtatanim nga tayo ng gabi eh. Magtatanim tayo ng gabi. Oo. Oh, higa ka lang dyan. Pa. Oh, kita nyo yan? Oh, baba na. Oh, back! Alis! Alis mo na, oh. Oh. Wala na, wala na. Wala na. Oh. Wala na nga. Wala na, wala, wala, wala na, wala na, wala na. Wala na, wala. Okay. Ano, may laman? May laman ba yung kamay ko? May laman? Oh, wala. May laman? May laman. Ah, wala. O, tulungan niyo na ako dito para matapos. Wala na magpasok doon sa loob. Ah. Oo po, itatanim natin yung ube. Alis na. <laughs> Ang kulit nito. Ay, ang kulit, oh. Alis dyan, itatanim natin. Maputol naman yan, oh. Opo, alis na, alis na. Halika na, halika na. Opo, magtatanim tayo ng ube para may makain kayo, no? Na crops, no? No, hindi, laging feeds, laging feeds. Abang gastos naman. Opo, abang gastos. Oh, alis na. Alis na. Alis na. Alis na. Baba na dun, baba na dun. Baba na. Oh, maglalagay ako ng lupa dyan sa sako. Baba na. Ay, duck ah. Wala. Wala. Ah. Kinakain pala nila bulati. Teka, maghanap ako. Ah, duck.
Ano, meron? Oh, mag-aagawan pa kayo dyan. Naghabulan. <laughs> Tanggalin ko yung mga ugat-ugat. Kaya ilalagay ko na itong ube na tumubo na. Ano? Yan. Ano hinihingi niya sa akin eh? May ginagawa ako dito. Ba't ginagawa niyo? Ano, masakit? Hanap kita pagkain mo. Kailangan hanap eh.